Kung di ka kalimpyo, at least di ka magpatagag labay sa basura nimo. No? Mga ginikanan, ang inyong mga anak taon, advice ninyo, tudluin ninyo nga dili magpatakag labay sa basura. Ug mga estudyante, kung ikaw nakakita ka ani, ingna ang imong mga classmate na di magpatakag labay ng mga basura diri o daghan kaayo. Sa kapin pila ka semana natong pagpanglimpyo sa public, ah, wala ko kabalo kung nadungog na ba or nagkasabay lang pod ang idea nga nag-ingon man ko sa akong previous videos nga unta naay mga poster nga ibutang sa mga site sama ani nga daghan kay mga basurang ah, nagkalat, kay bisan paglimpyuhan nato kada adlaw, kung ang mga hugawan, ang mga tao diri sa tuang palibot magpataka rag bilin, pataka rag labay sila mga basura, kalat-kalat anang mga sagbot, wa gyapoy mahimong limpyo nga palibot. So salamat sa tuang barangay sa San Vicente nga nanay mga inganing poster. So sa tuang mga ah, kabarangay ug sa ubang dapit pod dira diri sa atong syudad ug sa tibuok Pilipinas, kung asa ka nakakita ning video, ah, i-advocate nato ang kalimpyo sa tuang palibot, di ta magpatakag labay sa mga basurag, mga sagbot. O, ipakita na ko sa inyo ha. Nanay poster, salamat kayo sa poster, pero daghan gyapon kaayo ang mga gahig ulo. Pero ang uban diri dugay na ni basura. So unya after sa mong general meeting diri sa San Vicente, um, ako aning limpyuhan, um, unta na mo support, na mo tabang, no, pero og wala okay ra. I-share lang ninyo ning ato ang mga videos, dako na ng tabang ko ah, para mas ah, magiging agresibo pa ta og daghan pod ang ma-inspired na mohimog ing ani nga content. Ang poster, huwag magtapon ng basura kung saan-saan. So sana inyong pakinggan, hindi lang hanggang pagbabasa kung hindi ah, isaisip at isagawa natin to. Okay? So mga idol, pakita na ko ang basura ha. Oh, nanay poster pero ang basura na gyapon. Mm. So ato aning clean up diri unya. Likod ni sa San Vicente Elementary School ang front side, left and right ug sa kilid nasugdan na nato gani ang sa kilid ug ato tong tiwason diretso na ta diri dapita. So napay sin diri ato ning ipahipos para di makasama og bata. So makita ninyo ang mga basura diri, daghan pa kaayo. Og nana ni landing na sa kanal ang daghang mga basura. So natay mga barangay street sweeper, um di po kayo daghan, so ato ang tabangan, oh, di ta magsalig sa mga street sweepers to ang barangay. Kung di ka kalimpyo, at least di ka magpatag labay sa basura nimo. Oh, yan kayo. Mga ginikanan, ang inyong mga anak taon, advice ninyo, tudluin ninyo nga dili magpatakag labay sa basura. Ug mga estudyante, kung ikaw nakakita ka ani, ingna ang imong mga classmate na di magpatakag labay ng mga basura diri o daghan kaayo. O bisag asa pa nga eskwelahan, dapat ang kalimpyo nato mo'y ato ang ah, himuong sumbanan. O dili ang pagkahugawan. Okay? So, tanawan ninyo ang video sa atong pagpanglimpyo.